Conference. And masyado na tayo namin sa 13 ngayon. Pinalitan ko lang yung 1 and 7. At least, kumbaga, nilayuan ko lang yung number ko in my age na 37. Kumbaga, binaliktad ko lang siya. And yung number na yun, para kay Rodman. Talaga, 73. Ito sa old number. Kaya, kinuha ko at nakuha ko yun. At ngayon, kailangan ko i-prepare yung sarili ko para doon sa number na yun.
So yun ang plano mong gawin this conference, maging Rodman.
Yes.
Bakit mo naisip na
Actually, this all Filipino, kailangan namin to at siguro ito yung time namin para pumasok sa semis, finals, and this is the game 1 pa lang, elimination. Kailangan na namin makita kung ano yung mga pinapakita namin ngayon sa court. At lalo na sa practice, kasi sa practice doon namin makukuha yung communication namin at yung chemistry namin para madala namin sa game. At ngayon, yun yung ano namin na naging resulta namin at nanalo kami dito sa game 1.
Alvin Seke? Si Poy Erram kasi sabi, nag-reach out ka raw sa kanya.
Yung time na yun, hindi naman sadya ang pagkakakita namin. Actually, kasama ko yung family ko rin. Oh, baluga! Ayun nga, kasama ko family ko. And, hey! Yun, kasama ko yung family ko yung time na yun. Hindi kumakain kami Friday. Then, yung mga nakita ng asawa ko na, oy, si Poy, ganito, ganyan. Then, si Poy, wala namang alanganin na, no? Eh, siyempre, maliit lang yung mundo ng basketball. Siyempre, hindi naman pwede na kahit na laglag o ano, maski sa labas, at least magkakilala kayo, di ba? And yun nga, may konti tayong guards, may konti tayong ano, payo sa kanya. And dumaan rin tayo sa sitwasyon ni Poy na nangyari yung ganun, di ba? And mas maano pa ngayon sa akin, 16 months eh. And yung mga na-experience ko niyan, nabahagi ko na sa kanya. And sasabi ko nga sa kanya na, dali mo lahat, isipin mo, sumama yung family mo. Kasi kung isipin mo sarili mo, baliwala eh. Kasi sarili mo yan. Kung isipin mo yung pamilya mo, mas marami kang, ano eh, mas marami kang malalaman at marami kang maiisip. Kasi lagi mo tinatandaan, lagi mong iisipin nandiyan yung pamilya mo. Kung ano man mangyari sa'yo, pamilya mo pa rin nandyan sa likod mo.